Lutong po. Ito, balat pa lang yan, ha. Balat. Na to, kapag ka naubos, automatic re-refillan uli yan kasi nga unlimited siya. Talagang five ninety-nine, unlimited na po lahat yan. Lahat ng makakain nyo rito. Dessert, lechon, anong dishes, local, international, tapos may pa-dessert pa sila. Unlimited drinks na rin po. May samgyupsal, may hot pot pa. Ito yung lechon, no? Punta na po kayo rito. Dayuhin nyo na sila. Grabe, napaka-solid rito. Hmm, untong.
Eat all you can or unlimited buffet, isa sa mga patok na negosyo na kinahihiligan ng mga Pilipino sa ngayon at bukod sa napakaraming mga putaheng pagpipilian, masarap at affordable pa. Dito sa F. Balagtas, Parang Marikina, ating subukan at tikman ang pangmalakasang mga putahe na in-offer ng Nadine Cuisine na merong local at international dishes.
Rin sila. Salad, yan. Rolling cup.
Meron po sila ditong kulang-kulang benching ko putahe bukod pa ang mga dessert, bread, pastries, mga fruits, pasta, hot pot, samgyupsal, dessert gaya ng ice cream, unlimited drinks at unlimited coffee. At ang nakatawag talaga ng pansin sa akin kaya ako kumain sa kanila ay ang one to sawang unlimited lechon nila na siniserve every weekend simula ng alas diyes ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi.
Grabe, napakalutong po. Hello po, this is Kuya Frank. Another day, another food vlog na naman ang gagawin natin. And nandito tayo ngayon sa Parang Marikina at may share na naman ako sa inyong unlimited buffet na napakalupit at napakasarap. Walang iba kundi itong Nadine Unlimited Buffet. Yan. Umpisa po sila dito ng alas diyes ng umaga. Dire-diretso po yun. At meron pa silang pampaganang lechon. Kaya naman, papasukin na natin sila. Alamin natin kung legit ba talaga. So tara, let's go. Pasukin na natin. So guys, nandito na po tayo ngayon sa dining area o sa loob po ng ano, Nadine's Unlimited Buffet. So ngayong araw na to is weekend at nag-o-offer po sila ng lechon. Grabe, napakalutong yan. Sa ngayon po, konti pa lang yung kumakain. Pero mamaya pagdating ng uh, mga lunch, ganyan, napupuno po to kasi karamihan dito sa mga kumakain dito is nagpapa-reserve. So dito naman po tayo sa pastry area nila. Yan. Gaya nito, yan. Meron po silang mga gummies para sa mga kids. Marshmallow. Meron din silang, ito, ano bang tawag dito? Yan, o, dessert. Iba't ibang klase ng dessert po yan na matitikman po ninyo dito. Yan, may mga ano rin sila, salad, yan. Yan, oh, hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero more on, ano talaga to, more on na pambata yung mga dessert nila. Tapos meron pa rin ganito, oh, ano ba tawag dito? Chocolate. Chocolate ba to? Chocolate nga. Meron din sila dito mga cupcake, rolling cupcake, iniikot po yan ha. Yan. Kanin, may mga kanin din po sila dito. Tapos ito po yung mga bread. Ito yung mga sample ng bread nila, yan, no?
Serve daily po yan ha, maliban lang sa lechon. Tapos ito naman, yan. And ito po, may mga bibingka rin sila, yan. Tapos may mga, yan, sapin-sapin, maha blanca. And meron din po sila dito mga pasta. Yan, may para sa spaghetti, Italian spaghetti. Tapos ito naman yung tawag dito soup, para sa soup yata ito. Yan, ito naman sa carbonara, yan, oh, carbonara, grabe, panalo na kayo dito. Pasta, yan, kukuha lang po kayo dyan. Siyempre, self-service yan. Tapos makikita nyo po yung dining area nila. Ang ganda ng dining area nila. Talagang presentable and malinis. Ayan po, ang ganda ng design. Talagang lalo kayong gaganahan kumain. So, unlimited coffee na rin po sila at yung drinks po nila. Ayan, unlimited drinks na rin po yan ha. Meron sila dito ngayon. Red iced tea tapos cucumber juice. Sarap ng lasa nito. Parang buko pandan juice eh. Tapos dito guys, pagka umano po kayo, kumain po kayo dito, ah, kakain muna kayo, kukuha muna kayo ng plate. Hindi muna kaagad kayo sisingilin. After ano na lang, after ng kain na lang, doon na lang po kayo magbabayad. So dito po kayo pupunta sa counter area nila yan. Nagsiserve din po silang ng mga ano, yung mga reservation gaya ng mga debuts, birthday, wedding, yan. Available po yan. May mga corresponding ano naman, corresponding uh, price kung magkano po yung per pax. May mga naka-allocate na po yan. Yan. So magkano nga yung buffet ninyo kapag weekdays at kapag weekends?
Pag weekdays po, five ninety-nine. Pag weekends, six ninety-nine po.
So narinig nyo guys ha. So kapag uh, kaya naman mas mahal sa weekend kasi nga may lechon. Tsaka may mga roasted beef pa, may mga crispy pata, yung mga talagang high-end na pagkain. Pero pagka weekdays naman, normal lang po. Puro. Ito nga palang Nadine Cuisine is ano po ito ah, combination po ito ng local food tsaka international food. Tapos may mga samgyup din po sila. Upon request ba yung samgyupsal? O yun, upon request yung samgyupsal. So dito nilalagyan din nila ng mga breads. So makikita niyo yan. May mga breads din yan. yan. May mga soup sila, tapos may mga kanin, may mga plain rice. Yan oh, wow, fried chicken. Yan, meron din sila dito yung ano, pininyahang manok. Sisig nila, ang sarap oh. Grabe, panalong-panalo yung sisig nila dito. May sili, may mga ano na yan, may mga onion, kompleto. Ah, tapos meron din sila ditong adobo. Ito po yung adobo. Ah, kaldereta. Kaldereta po yan ha. Ah, pork kare-kare. May gulay na yan. Tapos meron din po siyang mga bagoong yan. Nilasing na hipon. Yan, nilasing na hipon.
Ano po kayo, Ilocano kayo at mahilig kayo sa mga igado. Eh, ito po, meron sila ditong igado. Ito bakante, niluluto pa lang. Tubig pa lang laman yan. <laughs> Binidyoan mo. Walang, walang pagkain. Paella, oh. O Valenciana. Meron, Valenciana. Siopaw, hotdog, and siomai. Yan. Kumuha na tayo ng lechon. Lid niya, no? Mm. Mm. Ang lutong ng lechon nila rito. Bagong-bago. Ang sarap. Pwede po kayo magpa-serve ng lechon or pwede rin kayong kumuha dito kung nabitin pa kayo. Kasi nga unlimited siya. Pwede kayo mag-chop dito. Yan. Serve, serve yourself. Ito daw po yung salad bar area nila yan. Lahat ng klase ng salad nandito. Ayan, meron silang mga salad yan. Strawberry fruit salad. Ito, ano man tawag dito? Parang ginataan to. Ah, ito, literal na fruit salad. Yan. Diba? Ito naman yung coffee jelly yan. Ito! Yan. Ah, yan. Tinatawag na, ano man tawag dito? Pakwan. O, di ba? Pakwan. Meron din silang melon. Yan. So, dalawang klase ng prutas ang available ngayong araw na to. Thousand Island sauce para po dun sa salad. Kung gusto niyo naman, meron, meron din sila dito a la carte na binibenta ng mga drink, uh, soft drinks. forty-five pesos lang po. Masarap ng igado. Sarap ng paella. Halo-halo. Tahong, ha. Welcome po sa F ninety-five Balagtas Street, Parang Marikina. So, ang dami pong mga pagkain yan. Pero siyempre, hindi naman natin makakain yan lahat. So, namili lang tayo ng mga <laughs> paborito natin. So, ito lang yung mga kinuha natin yan. Kasi medyo busog pa tayo. So, yung highlight ng buffet nila every weekends. Lechon. Unlimited din po ito, ha, lechon. Tapos may roast beef din po sila. Ito yung pinagmamalaki nilang roast beef dito. Kasama rin po ito sa unlimited nila na six ninety-nine. Meron tayong uh, sisig, kaldereta, chop suey. Tapos yung uh, nilasing na hipon, yan, ano na siya, natabunan na.
Uh, adobong uh, baka. Tapos meron sila dito yung kare-kare. Ano? Grabe oh. Ang dami niyan. So guys, ulitin ko lang po ah, yung buffet nila every weekdays nagkakahalaga po ng five hundred ninety-nine pesos. Kapag weekends naman is six hundred ninety-nine pesos. Ayan, allowed lang po tayo kumain dito ng two hours ha, kapag kakain po tayo. Pero straight po yung buffet nila from uh, ten A M to nine P M po ng gabi. Mmm, lutong ng lechon nila rito. Pero mas masarap to kapag uh, lagyan natin ng sauce. Well, sa lechon naman talaga, ang partner nito talaga is lechon sauce. Mmm. Wow, ang sarap ng lechon sauce nila rito. Ang lechon sauce nila, parang organic na organic eh. Parang gawa siya sa liver. Tsaka, masarap, masarap yung lechon nila. Hindi ganun katamis. Tama-tama lang po. Mmm. Kaya ito yung roast beef nila, oh. Mmm. Mm. Guys, every weekends, pag kumain po kayo rito, ah, may banda rin pong tumutugtog rito. Kaya habang kumakain kayo, eh, pinaghiheli kayo. Kaya talagang lalo kayong gaganahan. Yummy, yummy! Mm. Ang sarap ng pagkakatimpla ng kare-kare sauce nila rito. Parang hindi ka magdadalawang isip na dayuhin sila. Kasi nga talagang malasa yung mga pagkain dito. Sarap ng kare-kare. Ito naman yung igado nila, oh. Masarsa. Wow. Para sa mahilig sa mga fried chicken dyan, marami pong fried chicken dito. Mm. Sarap. Masasarap po talaga lahat ng pagkain nila rito. Tsaka, siguradong magugustuhan ninyo. Kasi nga, Filipino food, at ang galing ng pagkakatimpla ng mga luto nila rito. Sarap. May gulay rin. Halo na po yan eh. May gulay, may karne, may manok. Wala nga lang silang isda ngayon. Karamihan mga karne. Sisig, meron din po silang sisig dito ha. Sa mga mahilig magsisig, ito po oh. Purong ano po yan ha. Batok ng baboy. Pero malasa. Naghalo-halo ko na.
Ang sarap nitong buko pandan juice, oh. So guys, yun lang po yung food review ko para sa mga pagkain nila. All I can say na talagang masasarap lahat ng pagkain nila dito at ang dami. Sulit na sulit na para sa ano, five ninety-nine tsaka six ninety-nine kapag pumunta po kayo. Kasi nga may unlimited dessert, unlimited dishes, unlimited putahe, unlimited drinks, unlimited ice cream, unlimited lechon, roasted beef, at kung ano-ano pa, ang dami talaga. First time ko nakakain dito pero grabe. Ang sarap. Nanalo guys. So walang halong pag-hype to ha. Talagang hindi kayo magsisisi pag dinayo nyo po sila. Napakasarap. So guys, I hope nakatulong po ang food vlog na ito ha, para sa mga mahilig mag food trip dyan. At I hope nakatulong din po ito sa business ng Nadine Cuisine para mas ma-advertise po sila at mas makilala pa po sila. Ito nga pala si Kuya Frank na lagi nagpapaalala sa inyo. Ingat po kayo lagi. Chill lang kayo and good vibes. And I hope nakapag-subscribe na po kayo sa channel na to. Kabudi, bye-bye! Boom!
펼쳐진 너의 보라색 주문이 넘버 세븐, 그게 바로 너의 이미지.